Guys, good morning. Ito yung ulam namin ngayong umaga. Ah, uh, uh, anong luto to? Ah, ano?
Hindi ko alam eh.
<laughs> Lutong patsamba. Ah, may sinabawan kaming isda nga may talbos ng kamote at may okra. Ayan ah. Yan ang aming recipe ngayon. Tapos meron din kaming paksiw. Ayan. Paksiw ng isda. Yan yung ano namin. Tapos yan ay kanin. Yan. Yan ang... Guys, ito na yung sinasabi kong ulam nyo kanina. Ito. Aray. Oh, aray. So, init na pala ito.
Aray. Sabi ko sa inyo.
Ayan guys, oh, ayan oh. Dami ano. Ang isda niya nasa ilalim. Ngayon, sisisi tayo. Kukuha muna tayo ng gulay. Ano, sarap. Di, di lang namin pinapakita yung pa, paano pagluto. Kasi kahit may papakita eh, haba lang ang video natin. Eh, dami, dami ng alam, dami nakakaalam itong lutong ito.
Itong, ah, ano yan?
Lutong patsamba.
Probinsya.
Hmm. Okra ang kukunin natin. Tapos, sa, tag, tag-isa tayo ito.
Hmm.
Yun oh. Sus, grabe, sarap. Buhay ganito araw-araw ba? Lagyan din sabaw. Ay. Yan oh. Yan na guys. Hmm? Ay. Sarap sarap. Sarap talaga.
Saan ako kutsara nito?
Ayan. Okra oh.